Ito ang isa sa napakasarap na ulam talaga, kahit anong luto nito ay talagang matatakam ka. Adobo, calamares, lalo na ang ginataan nito.
Sino kasama ni Papa mo?
At dahil nga nagkita kami ng aking kinakapatid dito sa aming barangay, sabi ko sa kanya ipag-reserve niya ako ng dalawang kilo. Dahil bihira kami makakain ito, tsimpuhan kung mayroong pambili. At natawa nga ang aking kinakapatid. At samahan niyo nga ako, pupunta tayo sa kabilang barangay kung saan nandoon ang kanilang mga paninda. Malapit lang sila dito sa amin at halos isang kilometro lang ang layo mula dito sa aming barangay. At syempre namiss ko rin makita ang aking mga kinakapatid, kaya gustong gusto kong makarating sa kanila. First time kong makakarating sa kanila at talaga namang ang tagal ng panahon na hindi kami nagkita ng aking mga kinakapatid na ito. At sa pagkakataon nga na ito ay di sinasadyang nadaanan namin ang isa naming kabarangay na may dalang gulaying ganito. At dahil nga sa kanyang kabutihang loob ay binigyan niya kami ng gulaying ito. At talaga namang perfect ito sa ganitong pagkakataon. Ang ginataan nito na panalo naman talaga sa sarap. At talaga namang gustuhin at hinahanap ito ng karamihan. At nandito na nga kami sa aming kinakapatid at nakahanda na yung aming bibilhin. Panalo talaga, unang kita ko pa lang. At ito na nga, napakaganda, napakasariwa, talagang quality ang paninda ng aking kinakapatid. Tuwang-tuwa ako nang makita ko yung kulay niya, yung pagkasariwa nito. At kung gusto nyo ng mga ganito ay sumadya lang kayo sa aking kinakapatid dito sa Barangay Magiting.